Mekeni, isa sa mga sikat na salitang Kapampangan na ang ibig sabihin ay halika rito o tara. Isa rin ito sa ginamit na pangalan ng isang sikat na korporasyon ng pagkain bilang ang Pampanga ay tinaguriang Culinary Capital of the Philippines. At hindi lang masasarap na pagkain ang ipinagmamalaki ng Pampanga. Isa rin ang mga naglalakihan at naggagandahang mga parol na tradisyong dekorasyon tuwing sasapit ang Kapaskuhan. Kaya tara at samahan niyo kung tuklasin ang pinagmula ng mga ito sa tinaguriang Christmas Capital of the Philippines, ang San Fernando, Pampanga. Ako si Princess Castro at ito ang Christmas special episode na handog ng One Media Network. Taong nineteen oh eight nang maimbento at magsimulang gumawa ng parol ang isang salt vendor o maglalako ng asin mula sa San Fernando, Pampanga na si Francisco Estanislao gamit ang kawayan at telang yari sa niyog. Hanggang sa ito ay naging tradisyon at naisalin sa mga susunod na henerasyon ng kanilang pamilya.
nineteen fifty-seven. Magmula noon, di na ako tumigil gumawa ng parol. Dahil yung kapatid ng nanay ko, yung si Rodolfo David, siya ang nakaimbento ng drum switch, yung rotor. Yun, uh, iniikot yun, nag-iiba ang laro ng parol. Kaya doon, sumikat kaming dalawa ron dahil ako, sampung taon pa lang noon eh. Tinuruan niya akong gumawa ng parol.
Samantala, ang mga parol ay unang naging bukas sa merkado noong taong nineteen sixty-four sa pamamagitan ni Ernesto Erning David Kiwa, ang inventor ng parol na yari sa papel de Hapon at plastic vinyl na itinitinda niya sa mga gasolinahan at delicacy stores. Hindi kalaunan, ang disenyo at materyales na ito ay mas pinaganda sa pamamagitan ng paggamit ng mga kapisyel na sinundan ng fiberglass o resin lantern na naimbento naman ng pangalawang anak ni Tatay Erning na si Eric Kiwa.
Ang pinakamodernong materyales at disenyo naman ay ang synchronized o computerized control na parol na inimbento ng pangatlong anak nito na si Omar Kiwa. Samantala, paglilinaw na salaysay ni Tatay Erning, ang Ligligang Parol o ang Festival ng mga Parol ay orihinal na nanggaling sa Bacolor at ito ay sunod na naipakilala sa siyudad ng San Fernando kung saan ito ngayon ay kinikilala na bilang Home of the Giant Lanterns. Isa sa mga karanasang unang nagpakilala sa kaniyang pangalan ay ang pagdalo niya sa Nayong Pilipino.
Gumawa ako ng pitong parol, in-exhibit ko sa Nayong Pilipino. Doon ako nakakuha ng maraming award sa tourism. Kaya yon, uh, pinagmamalaki ko yon sa buhay ko na kahit sa hindi man ako nakapagtapos ng pag-aaral, hanggang third year high school lang ako. Pero pinilit ko ring bigyan ng karangalan ang aking pamilya, lalo na yung mga anak ko. Ngayon ang mga anak ko, multimillionaire na sila dahil sa larangan ng paggawa ng parol.
Dahil sa pagiging tanyag at magkakasunod na parangal na nakamit ni Tatay Erning, nakarating na ang kaniyang mga gawang parol sa iba't ibang panig ng mundo kung saan isa ang Hollywood sa Los Angeles, California, U S A sa kaniyang napuntahang lugar kung saan dito rin niya nakausap at nagkaroon ng pagkakataon na makita ng personal ang King of Pop na si Michael Jackson. Ilan pa sa mga tumatak na kaniyang obra na naitala sa Guinness World Record ay ang pinakamalaki at mataas na nagawang parol ni Tatay Erning na kaniyang ibinida sa Luneta Park sa Maynila na may taas na one hundred five feet at may anim na libong bumbilya. Si Tatay Erning ay may limang mga anak. Ito ay sina Eric, Arvin, Omar at kambal na sina Francis at Che Kiwa.
Taga, sa mga tatay pa nila, sila na gumagawa ng mga parol dito sa San Fernando. Kaya sila magkakapatid, nagpaparol lahat.
Ayon sa aking panayam sa ilang manggagawa ng mga parol dito sa Pampanga, ang paggawa nito ay hindi lamang isang tradisyong nakasanayan na. Ito rin ay naging malaking kontribusyon sa kanilang mga buhay sapagkat ang industriyang ito ay itinuring na nilang isa sa mga paraan na kanilang ikinabubuhay tuwing sasapit ang Ber months o mga okasyon tulad ng Chinese New Year, Valentine's Day at iba pang mga kaugnay na okasyong ipinagdiriwang dito sa Pilipinas. Kung sila ay masisilayan, tiyak ay mamamangha sa tila bayanihang paggawa ng mga parol sa bawat kabahayan at bawat posibleng bakanteng loteng maaaring paggawaan ng mga parol. At syempre, hindi ko na rin pinalampas ang pagkakataong maranasan ang isa sa mga proseso ng paggawa nito.
At para sa finishing touch na paggawa ng parol ay kinakailangan na malagyan, matapalan ng mga iba't ibang kulay ng papel gaya nito. Hugis, ihuhulma.
Hulma mo lang.
Nang subukan ko itong gawin ay hindi pala ito ganun kadali, sapagkat tamang timing at tamang posisyon ng materyales ang kinakailangan para maging maayos ang kalabasan nito. At makalipas lamang ang ilang sandali ay natapos na ang disenyo ng ating ginawang parol. Samantala sa aming naging talakayan ni Tatay Erning, nabanggit niya rin sa akin ang pinakamahirap na proseso sa paggawa ng mga parol.
Electrical. Pinakamahirap yun. Yung electrical, kapag nagkamali ka, sunog ang parol. Yun ang pinakamahirap. Kaya yan ang bilin at bilin ko sa mga anak ko. Ang pag-electrical, ah, gawin nilang mabuti para wala kang peligro mararaha, mararanasan. Yun ang naging kwan namin, panata namin na mag-iingat sa electrical.
Bukod sa electrical, ibinahagi rin ng isa sa mga manggagawa ng parol ang isa pa sa mga pinakamahirap na pinagdadaanan nila sa proseso ng paggawa nito.
Puyat. <laughs> Opo. Kasi po pag lalo na po pag rasla, kailangan po ayari po kitang due date ah. Kay. Opo, kailangan.
Tunay ngang matinding dedikasyon at pagmamahal sa paglikha ng parol ang kinakailangan upang makabuo nito. At dahil sa angking galing na ipinamalas ni Tatay Erning, ilan sa mga mabibigat at tanyag na mga parangal na kaniyang natanggap ay ang Most Outstanding Fernandino sa larangan ng sining at kultura noong taong two thousand nine. Siya rin ay nanalo ng pitong beses sa Giant Lantern Festival na taon-taong ginaganap sa San Fernando, kung saan naitalaga rin siya bilang presidente ng festival noong taong nineteen eighty-seven hanggang nineteen eighty-eight. Sa kaniyang pagretiro, hindi kailanman naging hadlang ang paglipas ng panahon upang mawala ng liwanag ang ningning ng legasiya ni Tatay Erning. Sa edad na setenta y siyete, lubos niyang ikinagagalak na maipasa ang tradisyon ng kanilang angkan sa mga bagong sibol na bituin ng kanilang pamilya na sila ngayong patuloy na nagbibigay dangal sa bayan nilang sinilangan.
Tuneping alang kapante ing dangal na pepas lagda rening mangawang parol keti Pampanga. Kaya bilang kabaleng tune na menibat king makasaysayang balen na ning Macabebe, pakamalan ke ing Pampanga.